Ano po yung inspirasyon nyo sa likod ng pagkukompose nyo nitong kantang Manok sa Pula?
Kinompose ko yung Manok na Pula kasi yung kapitbahay namin palagi sila nag-aaway. Pag na asawa niya, yun, gabatuan ba kasi ayaw ng babae na sabong pag-uwi.
Hmm.
Away sila. Tapos dito naman sa Manila, may kapitbahay din kami na driver, pag natalo siya sa sabong, yung palusot niya sa asawa niya, hinold up daw siya. Kaya pinaghalo-halo ko na.
Ayun. Okay. Tapos, gumawa ka ng...
Para sa mga sabongero ito daw. Para sa mga sabongero.